Ito na ang pinakamalaking trade ng Lakers, paktay ang lahat. Ito na marahil ang pinakahihintay ng lahat ng buong fans ng Purple and Gold para sa kalagayan ng kupunan ni LeBron ngayong season. Na-trade na nga po nila si D'Lo, pero meron pang isang malaking trade na hinihintay ng lahat. Todo buhos na ang L A at wala nang pasikot-sikot pa kung sino ang kukunin nilang manlalaro para mas mabigyan pa ng boost dahil hindi pa rin nga po sapat ang ganitong lineup kung eto lang ang aasahan, lalo na't kapag dumating na sa postseason. Ano, dito na magkakaalaman kung magiging pang title contender na ang kupunan nila kapag napasa kamay na nila ang player na to. Paano ba naman kasi mga kapatid, diretsahan na nga po, wala na nga pong iba kundi etong si Zach LaVine na nga po ang napipisil ng Lakers para maselyuhan na ang inaabangan ng lahat. Halos ipangalandakan na nga po ng Chicago si LaVine dahil nasa rebuilding stage na nga po ang kupunan nila. Walang gustong itira ang Bulls kundi bagong batang manlalaro ang target nila. Nasa Lakers na nga po ang lahat at naghihintay na lamang ang mga fans sa hakbang na gagawin nila kay LaVine. Napabalita pa nga pong isasama pa si Austin Reaves sa magiging trade para lang makuha si LaVine. At gustong gusto nga din po ng Bulls to dahil bata pa si Austin at eto ang gustong mabuo ng Chicago. Pero nang dahil nga po sa pinakitang performance ni Reaves sa last laban nila, dito biglang inayawan ng Lakers na hindi na nga daw isasali si Reaves nang dahil sa maaasahan talaga ang batang to. Kagaya na nga lamang ng ginawa niya sa laban nila kontra sa Warriors. Si Reaves nga po ang tila bumuhat hanggang sa dulo. Triple-double pa ang ginawa. Kaya marahil napagtanto ni Pelinka na hindi talaga pwedeng pakawalan si Austin dahil kapag kung kinakailangan nga ay talagang maaasahan at gagawa at gagawa ng paraan ng batang to para makita kahit napakaliit na butas pa ng kalaban. Ano? Kahit si Shams Charania, alam na ibubuhos na ng L A ang lahat ng pwede nilang magawa para lang makasungkit ng titulo this season. Kahit pa nga po tatlong first round pick ang pakawalan nila para lang magkaroon pa ng lakas o malaking tsansa sa kupunan nila, e gagawin na nga po ng pamunuan. Alam nga rin nila marahil na anytime mawawala na rin si LeBron sa liga. Alam nga po ng lahat yan dahil makailang beses na rin sinabi mismo ni LeBron na magre-retiro na siya anytime soon. Kaya bago man lang matapos ang karera ni Lolo LeBron, eh bakit hindi na lang i-boost din ng L A ang lahat? Baka makaisa pa sa titulo habang nandyan pa ang pinaka-best player nila. Kumbaga win-win situation pa rin para sa Lakers. Ano? Samantala, Fox sa Rockets ni Brooks na sorpresa ang lahat. Mukhang mabibigla nga po tayo sa balitang to mga kapatid. Akalain mong eto pala ang pinaka-target na ng Houston Rockets. Nung una, dito sila nalilink kila Kevin Durant na balak na rin ibuhos ng Houston ang lahat para lang makakuha ng dekalibreng manlalaro. Hindi lang basta dekalibre rin dahil isa pa nga po sa top ten na manlalaro ngayon sa liga. Kahit maging si Antetokounmpo nga aba ay balak ring hakutin ng Houston. Talagang handang-handa nga po ang kupunan ng Rockets ngayon sa kahit sino pang manlalaro. Kahit malaki pa nga po ang malagas sa kanila, eh tila kakayanin na nila. Ito pa nga po ang isang mas matindi dyan. Medyo mukhang alanganin sila kila K D at Greek Freak.
Kaya eto na si De'Aaron Fox na nga po ngayon ang pilit nilang sinusuyo. Kahit pa nga ang iba eh ang tingin kay Fox eh hindi nga daw elite na manlalaro. Pero pang all-star caliber din naman nga po siya, di ba? Tila kahit siya na nga lamang po ang makuha ng Houston para lang maidagdag sa maangas na si Dillon Brooks, eh mukhang ayos na rin nga po para sa Houston. Hindi na rin nga po magpapatumpik-tumpik pa ang kupunan nila ngayon dahil maraming asset din ang hawak nila na tiyak na hindi basta mahihindian ng kahit sinong kupunan. Alam ng Rockets na pagkakataon na rin nila ang season ngayon. Kitang-kita nga po na napakaganda ng standings nila. Nasa pangatlo sila ngayon sa West, kaya para mas maselyuhan pa ang magandang chemistry na nabuo nila, eh kailangan pa talaga nga ng isang kagayang kalibre ni Fox, ano. Napakalaki nga po ng chance ngayon ng Houston. Kahit sinong team na susulot nila, kahit pa maging ang number one seed na Oklahoma, eh yakang-yaka nilang talunin. Tila hinog na nga po ang team nila at mukhang nagkiklik rin ang pamumuno ni head coach Ime Udoka. Tignan na lang natin, baka sila pa ang bubutas sa mga kupunan sa playoffs, ano.